Hello, kumusta pong muli? Welcome sa ating channel. Pag-usapan naman natin po ngayon, pag-usapan natin uli itong si VP Sara at saka yung mainit na topic, issue tungkol sa kanya. Yung tungkol nga sa budget and the confidential fund. Dati, yung issue po sa kanya ay yung confidential fund sa Office of the Vice President. Ngayon, nagkaroon ng hearing naman yung tungkol naman po sa budget para sa DepEd, being the Secretary of the Department of Education. Ngayon dito, medyo nagkaroon ng konting <clears throat> konting pagtatalo si hari ng sablay na hari pa ng pasikatan, Senator Raffy Tulfo, na marami po ang nagbunyi dahil sinupalpal daw ni VP Sara. Siyempre kasi yung mga fans, yung mga magigiting na fans ni VP Sara, kapag parang basketball, no? Kapag nakakapuntos si VP Sara, siyempre, yeah, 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 nagsiselebrate. Yung isang ngang manong na nung mga nakaraang araw ay nanggigigil sa mga umaatake sa kanyang idol, eh tuwang-tuwa ngayon. Ito daw po ang talagang araw na tuwang-tuwa siya. As in, ito daw ang talagang pangpangulo, matapang. Dalawa yun sila eh. Yung isa naman, isa ring DDS vlogger, tuwang-tuwa rin. Although makatulfo rin siya, pero makasara din. So parang torn between siya eh. So pareho niyang tinimbang-timbang. <clears throat> Ngayon, ang gusto pong palabasin ng mga tagahanga ni VP Sara ay bilib na bilib po sila sa katapangan. Dahil una-una, babae ito at napakaganda.
Bueno, alam na alam naman po natin na si VP Sara ay talagang matapang na tao. Siyempre may pinagmanaan eh. Mukhang mas matapang siya, mas matapang pa doon kaysa doon sa tatay niya eh. Po. Para sa akin, parang mas nakakatakot itong anak kaysa doon sa tatay. Ngayon, oo nga, kahit ako po, mas gusto ko rin po yung leader na matapang. Yung hindi lamya-lamya, yung hindi kumikibo, kahit tinitira na, tahimik lang. Hindi, para sa akin po, hindi yun okay. Kasi parang tinotolerate mo yung taong nang babasto sa'yo. Pero wala po tayong magagawa kung ganun talaga ang ugali nitong Pangulo natin. Kasi parang nagkakalyo na sila eh. Sa mga pambabatikos, sa mga pambabastos. So parang dead man na lang. Kaya lang para sa akin po, hindi po siya okay, hindi siya maganda. Pangulo ka, tapos para kang babastusin lang. Hindi maganda. Kaya mas maganda pa rin po, lalo na sa isang leader ng bansa, ay yung matapang. Kaso yung dating Pangulo namang Duterte, iba naman po kasi yung tapang nun eh. Masyadong ano, di bali na, tapos na yun eh. Dito tayo sa anak. So, yun nga po. Matapang talaga si VP Sara. At bagay talaga sana siya na maging Pangulo. Kasi nga matapang. Kaya lang minsan yung, kagaya nung nangyari doon sa Davao noon, nung siya ay mayor, yung pinagbubugbog niya yung sheriff sa harap ng publiko, eh, medyo off po yun. Off the beat. Hindi po maganda. Unang-una, yung tao ay may katungkulan din, at saka kahit walang katungkulan, basta hindi siya maganda. Lalo't babae, lalaki, lalaki gugulpihin ng isang babae, kumbaga doble ano eh, double dead. <laughs> Ngayon, okay naman po sana si VP Sara maging Pangulo, no? Dahil matapang, abogada, maganda. Siyempre gusto natin sa yung mga opisyal na lagi nating makikita sa TV, sa reports, siyempre gusto natin yung maganda naman sa ano, sa paningin. Di ba? Kahit sino naman siguro. Maganda yung maganda sa paningin. Kaso, ang isang ano po, ang isang Disadvantage po kung matapang nga, pero waldas naman. Di po ba? Kagaya ngayon, itong napaka-controversial na kanyang mga request na intel fund, confidential funds, ang lalaki. Tapos, ito namang mga kinauukulan, yung mga mag-a-approve, approve naman ang approve dahil nagagandahan sa kanya o natatakot o sumisipsip. Dahil siyempre, tatakbong pangulo ito sa 2028. So, malay natin, baka may itong mga sumisipsip na ito, eh, nag-a-apply na maging busy niya. Hindi kaya? Eh, kung ganun po ang gagawin natin, eh, ikinukompromiso naman natin yung kapakanan ng ating bansa. Sana naman po, unahin natin yung welfare ng ating bayan, ng ating mamamayan, bago yung mga, okay naman po sanang matapang. Pero ito po talaga ang isang hindi okay sa kanya. Itong parang sobrang gastos ng mga hindi maipaliwanag na pinagkagastusan at yung pagpaprioritize ng mga dapat gastusan. Kagaya niyan, DepEd, may confidential fund na talagang pinaninindigan. Samantalang maraming problema sa DepEd. Maraming dapat pondohan. Pero ito, inuuna pa yung confidential fund. Yung prioritizing po. At saka yung questionable spending. Di ba? Paano na lang? Sa ngayon, Vice President pa lang yan. Secretary, Cabinet Secretary pa lang. What more kung yan ay Pangulo na? Na she's in control of everything. Na marami sa mga nandiyadyaan sa paligid ay willing na magpakontrol. Baka po maging sobrang kawawa na po tayo niyan. Lalo pa na pro-China.
Sana po kung hindi siya pro-China at hindi siya gastadora, okay na po sa akin yan. Okay po sa akin kasi matapang at maganda. <laughs> Gusto ko kasi yung maganda tingnan. Kayo po, yun lang po ang isang medyo naging negative po sa paningin ko ha. Sa iba, okay lang sana matapang. Matapang nga, waldas naman. Mamumulubi po tayo niyan, lalo. Ay, sana po magbago ang ihip ng hangin, ano? Sana magkaroon naman po tayo ng talagang mga leader na talagang may pagmamahal sa bayan. Yung uunahin, ang kapakanan natin. Hindi yung kapakanan ng kung sino o ng iilan lang. Di ba? Yun lamang po. At maraming salamat po sa pagtsatsaga sa pakikinig sa akin. Thank you very much and please follow my next videos. Peace.